Isang maliit na kainan nga ang pinuntahan ko dito sa Comembo, Taguig. Pero kahit na maliit ang kainan na to, eh hindi basta-basta ang mga pagkain na mai-offer nila sa inyo. Quality at sulit ang kanilang mga pagkain. Meron silang The Sandwich Combo na may dalawang chicken tenders, isang GRIPPY'S Dip, isang GRIPPY'S Cheeseburger, may fries at may iced tea. Meron din silang The GRIPPY'S Combo na may apat na chicken tenders, may fries na rin at GRIPPY'S Dip. Meron din silang mga burger dito tulad ng barbecue bacon cheeseburger na grabe sa laki, at kung mahilig ka naman sa fries, eh meron din silang GRIPPY'S Fries Overload na may chicken poppers at signature GRIPPY'S sauce. Pero isa nga sa nagustuhan ko dito, eh yung kanilang ice cream sandwich. May tatlong ice cream sandwich sila dito, pero ang in-order ko dito yung kanilang bestseller na GRIPPY'S Biscoff Sandwich. Okay to guys, magugustuhan nyo to. Meron din silang ice coffee dito tulad nitong GRIPPY'S Ice Coffee. Lahat ng pagkain nila dito eh talagang quality at hindi basta-basta. Open sila ng 2 PM hanggang 9 PM. Okay rin dito tumambay habang nakain. Tabing kalsada lang din sila kaya makikita nyo agad. Kaya kung mapapadaan kayo dito, eh try nyo nang kumain dito sa GRIPPY'S. Chicken tenders, burger, coffee na located sa 24 JP Rizal Extension, Comembo, Taguig City. Malapit lang din sila sa Primo's Unlimited Bucket Wings or isearch nyo na lang sa Google Map ang GRIPPY'S para mapuntahan nyo agad. At kung hindi naman kayo makakapunta dito, eh pwede kayo magpa-deliver sa Grab or Food Panda. Ito ang kanilang menu. Ang daming pwedeng pagpilian. Kaya ano pang hinihintay natin? Food trip na tayo!
Guys, nandito nga pala ako sa may GRIPPY'S Chicken Tender Burger and Coffee dito sa may Comembo, Taguig. Malapit sila sa may Primo's Unlimited Bucket Wings. Bali, order nga pala ako ng kanilang The Sandwich Combo, 289 pesos guys. Meron na siyang dalawang chicken tender, at cheesy burger, may fries, tsaka may GRIPPY'S Dip. Ayan. Tapos may kasama ng ice tea yan, no? Diba? Talagang combo na combo. Tara, tikman natin. Ito guys, oh. Yan. Ididip natin siya dyan. Itong kanilang chicken tender, ididip natin dito sa may GRIPPY'S Dip. You know? Tingnan natin pare. Tender nga, par. Ang lambot pa ng ano, yung meat niya, lambot. Guys, mabubusog agad kayo dito. Kapag ito order nyo. Ay, may fries po. Bali guys, nag-open nga pala sila ng 2 PM hanggang 9 PM, no? At kung hindi kayo makakapunta dito guys, ito nga pala yung kanilang dining. Yan, tabing kalsada. Yan, ito yung kanilang dining. Inuulit ko ha. Kung hindi kayo makakapunta dito, pwede kayo magpa-deliver via Grab at Ayun, via Grab at Food Panda.
Food Panda.
Pwede kayo umorder dito sa may GRIPPY'S. Sabi. You know, GRIPPY'S Cheesy Burger. Tignan natin. Pagkagat ko pala dito sa kanilang burger guys, yung meat lasa-lasa agad. Mo, ang laki. <laughs> Ang laki ng cheesy burger nila. Yung patty guys, malasa malasa. Ako nagsasabi sa inyo.
Yung patty, oh. Sarap. Tapos chicken tender po. Iced tea. Panalo to. Grabe guys, panalo food trip to. Teka, pero di pala sila ditong GRIPPY'S Fries Overload guys, 149 pesos. Meron na siyang crispy fries, chicken poppers, tapos yung signature Grippy's sauce nila. Ayan, tikman natin. Ito yung chicken poppers. Ang crispy ng labas, ang lambot ng loob. Okay rin to guys. Panalo to. After nyo nga pumudrip guys, meron din sila ditong dessert. Ito, ang kanilang ice cream sandwich. Bali ito nga pala yung kanilang GRIPPY'S Biscoff Sandwich, 79 pesos. Buksan natin. Para siya kanino yung nauusong Graham bar. Pero ito, mas malupit to guys kasi ice cream sandwich siya. Wow! Biscoff guys, oh. You know? Ice cream sandwich. Yung palaman niya is ice cream. Tapos yung ginamit na sandwich ay Biscoff. Ayan oh. Tikman natin. 79 pesos lang to. Sarap. Grabe guys, yung lasa nito parang Pasko pa rin ah. <laughs> Ang sarap. Kasi ito yung Pasko lang nakakatikim nito eh. Try nyo rin to. Siyempre kung mahilig ka magkape, meron din sila ditong GRIPPY'S Iced Coffee guys. Ayan oh. Yun. Tikman natin. Bali guys, 69 pesos nga pala to, no? Ang kanilang GRIPPY'S Iced Coffee. Okay din to ah. Hindi masyado matapang yung flavor niya guys. Yung tulad ng ano, yung kapeng barako, mga ganon. Diba ito, matamis-tamis siya guys. Siyempre malalasa mo pa rin yung kape. Panalo to.